Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang mga balita sa oras nito. Pangalawang local Philippine Economic Briefing kasado na ngayong umaga sa Cebu City. May ulat si Melanie Valdez Reyes.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Matapos ang Philippine Economic Briefing sa Davao, nasa Cebu ngayon ang economic team para sa serye ng business dialogue sa bansa. Ito ang second leg ng local P E B na ikinasa ng economic team na naglalayong talakayin ang nakamit ng Marcos Junior Administration sa kanyang unang taon. Ipipresenta rin ng mga kinatawan ng mga ahensya ng gobyerno ang uh, mga latest developments sa Philippine economy. Isang pagkakataon na makausap ang local businesses at finance group upang tugunan ang mga concerns sa rehiyon. Ang live broadcast ay maaaring mapanood via Facebook pages ng D B M, NEDA, Bangko Sentral ng Pilipinas at Department of Finance ngayong alas nuwebe ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Sa Lunes, August fourteen, ang last leg ng Local Economic Briefing sa Laoag City. Melanie Valdez Reyes para sa Radyo Pilipinas.
Samantala, Environment Secretary Maria Antonia Loyzaga hindi pa sisindak sa mga maimpluwensyang individual na nasa likod ng Manila Bay Reclamation Project. Mula Malacanang, may ulat si Alvin Baltasar.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Iginiit ni D E N R Secretary Maria Antonia Loyzaga na gagawin nila kung ano ang dapat gawin kasunod ng desisyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na suspendihin ang lahat ng reclamation project sa Manila Bay. Ayon kay Loyzaga, hindi sila lilihis at magpopokus lang sa kanilang mandato na ayusin ang Manila Bay. Titiyakin na nila, sabi ng kalihim, na ang kanilang hakbang na may kaugnayan sa rehabilitasyon ng Looc ay nakabatay sa umiiral na batas. Sa kabilang dako, sinagot naman ni Loyzaga ang naging pahayag ni Senadora Cynthia Villar na siya'y tila takot sa mga tinaguriang influential people sa likod ng Manila Bay Reclamation Project. Para sa mga taong nakakakilala sa kanya, tugon dito ng D N R Chief, hindi anya siya madaling masindak. Pakinggan natin si D N R Secretary Loyzaga.
I don't know many of you, but you can ask the people who know me. I'm not easily scared.
Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Sa iba pang balita, Anti-Red Tape Authority o ARTA bukas na makipagtulungan sa Foreign Chambers of Commerce para sa pagpapalawak ng Ease of Doing Business Law. May ulat si Mary Ann Bastasa.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Interesado ang Anti-Red Tape Authority o ARTA na pumasok sa isang Memorandum of Understanding sa Foreign Chambers of Commerce para mapalawak pa ang saklaw ng Ease of Doing Business Law at pakinabang nito sa business sector at ekonomiya. Kasunod yan ang pagdalo ni ARTA Secretary Ernesto Perez sa Joint Maritime Committee meeting ng ilang Foreign Chambers of Commerce sa German Club Manila, kung saan tinalakay nito ang mga programa sa ilalim ng Ease of Doing Business Law. Dito ibinida ng kalihim ang ilan sa tagumpay ng ahensya sa pag-streamline at pagtutulak ng digitalisasyon sa local government units na nakakatulong na para sa mas malaking business tax revenue at business registration ng mga ito. Bukod dyan, binigyan din ni kalihim ang positibong hatid sa ekonomiya ng streamlining at uh, kabilang na dyan sa telecommunications, energy, logistic, housing, pharmaceutical at infrastructure sector. Ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas.
At balita sa lalawigan, two hundred eighty-seven milyong pisong Medical Assistance Fund inilaan para sa indigent o may hirap na residente sa labing apat na provincial run hospital sa Pangasinan. Mula Radyo Pilipinas Tayug, may ulat si Grace Akwar.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Inilaan ang two hundred eighty-seven million pesos na pondo mula sa national government para sa fourteen government-run hospital sa Pangasinan upang magamit ng mga mahirap na mamamayan ang libreng medical assistance. Ang pondo ay bahagi ng Medical Assistance for Indigent Patients and Financially Incapacitated Patients Program, isang national government program na layong makapagbigay ng medical and financial assistance sa mga pasyente na nangailangan ng consultation, rehabilitation, examination o confinement sa mga government hospitals. Ang M A I P Program Fund ay saklaw ang essential at life-saving medicines, services at iba pang medical products na nireseta ng lisensyadong doktor o health professional. Ang mga indigent patients ay primerong recipient ng programa na walang income o kulang ang kita sa pamilya na tinukoy ng D S W D batay sa specific criteria na nakasaad sa D O H Administrative Order Number twenty twenty dash zero zero six zero na sinusugan noong March thirty. Ayon kay Doctor Dalvi Casilan, ang Hospital Management Services Office Administrator, ang mga indigent beneficiaries ay i-assess hindi sa socio-economic status kundi sa estado ng medication o pagpapagamot na kailangan nila, kabilang dito ang cancer at autoimmune diseases. Mula sa Tayug, Pangasinan, Grace Akwar, Radyo Pilipinas.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok dito sa Radyo Pilipinas para sa NewsUpdate. Ako po, si Ephraim Ronquillo Gaytos para sa Radyo Pilipinas.